Nahaharap na rin ngayon sa misinterpretation charges ang puganting si Bamban Mayor Alice Guo matapos maghain ng reklamo ang COMELEC bunsod ng nadiskubre nilang tugmang fingerprint ng alkalde at ng Chinese national na si Guo Huaping. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, napatunayan ng kanilang eksperto ang anim na fingerprints nito ay iisa. Kabilang dito ang dalawa mula sa NBI at isa mula sa Alien Certificate of Registration na pag-aari umano ng nag-iisang Guo Huaping. Bukod pa rito, lima sa fingerprints ay tumugma sa iisang taong nagngangalang Alice Guo na siyang kumuha noon ng NBI clearance. At nalaman din na iisa lang ito nang maghain ito ng kandidatura sa Bamban at bumoto noong Mayo 2022 sa national and local elections. Kaya ayon kay Garcia, nararapat lang na makasuhan ng alkalde sa pagsisinungaling sa kanyang nasyonalidad. Samantala, tila sandamakmak na effort na ang ginagawa ng kapulisan para mahanap si Mayor Alice Guo. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, malaking hamon sa kanilang hanay ang resources ng suspendidong si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kaya't pinakikilos na nila ang lahat ng unit ng kapulisan sa iba't ibang panig ng bansa. Kaugnay nito, hindi naman raw nanibago si Senator Risa Hontiveros sa naging findings ng COMELEC sa pagkatao ni Mayor Guo. Pero ikinabahala naman ng senadora ang tila mga butas sa batas ng gobyerno. Kaya pagtitiyak nito na ipagpapatuloy ang kanilang investigasyon sa kaso at nanawagan kay Guo Huaping o Guo Huaping na kusang sumuko na sa batas.